Isang mapagpalang araw na naman nga po pala ulit sa bawat isa at ako nga po pala si Japula. Maganda-ganda nga ang panahon ngayon dito sa San Jose del Monte, Bulacan. Kaya't napadayo na naman ako rito sa Bukid Cafe. Maganda kasi talaga yung spot dito lalo kapag hapon. Gusto ko rin kasi makapagnilay-nilay mag-isa at pag-isipan yung mga iilang desisyon sa buhay. Sakto at nabiyayaan pa tayo ng libreng cookie. Ang order ko nga ay isang fries. Hindi ito yung common na fries na mabibili lang natin sa tabi-tabi. Authentic na patatas to. Siyempre ang inumin ko ay ang paborito kong Spanish latte. At ganito nga kaaliwalas dito kanina. Kay sarap pagmasdan ng lunti ang mga damo. Maya-maya nga inabutan pa nila ako ng libreng siomay. Take note mga kaibigan, homemade nga pala to. At promise, masarap talaga yung siomay nila. Kaya't maraming maraming salamat po. At hindi lang yun, binigyan pa ako ng libreng Korean garlic bread. Kaya't maraming maraming salamat po, Bukid Cafe. Pauwi nga dito naman ako dumaan sa may Linawan para ma-enjoy din ang magandang view. Matagal-tagal na rin kasi akong hindi nakakadaan dito. Ito nga pala yung Libis Bridge. At sa ilalim nga nito, dito kami namimingwit ng isda ni Boss Mac. At palabas nga rito ay off-road na. Pero maiksi lang naman. Meron pa nga tayo mga nakasalubong ng mga batang bikers dito. At napicturean ko rin sila. Hanggang dito na lang, ingat sa lahat and God bless.